Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong September 12, 2023 at September 13, 2023. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi sa atin kung ano po yung mga labas na mga bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan na nga mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September 12. Ayan. Dito tayo sa September, ayan ay 9, 12 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, sisimplify po muna natin sila. 0 plus 9 is 9, 1 plus 2 is 3, at 2 plus 3 is 5. Ganyan din po sa bandang gitna. 9 plus 3 is 12, 3 plus 5 is 8. Ganyan din po sa bandang baba. 12 plus 8 is 20. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong 20. At yung pangalawang numero po natin, yan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito, combine lang po natin yung mga yan. 9 plus 3 plus 5 is 17. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 17, 20 o kaya naman po ay 20, 17. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon po natin ito. At bago po natin isumada itong dalawang numero natin, dahil 2 digits sila, isisimplify din po natin sila. And dito po sa 17, 1 plus 7, yan ay 8. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Yan po yung isusumada natin, 8 tsaka 20. Ayan, unahin po natin isumada yung 8. Ayan, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At pwede rin po yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 2, ayan, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11.
At pwede rin po ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September 12. Meron po tayong 8, 17, 35, 26, 2, 20, 11, 38 at 29. Sa mga numero po natin yan, dyan lang po tayo pipili o kukuha. Rumble lang po natin kung ano po yung mga kursunada po nating mga numero. At dun sa ating sample, yan, kinuha natin dito ang 17, 17, 29. Mga sample lang po natin itong mga to. Kung magustuhan niyo po sila, pwede nyo rin pong tayaan. Tsaka 8, 20. Then 11, 11, 35. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha, mga kombinasyon po natin sa ating sumada ngayong September 12. And meron po tayong 17, 29, 8, 20 at 11, 35. Yun na nga mga idol, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to kung nagustuhan niyo po sila. O di naman kaya, pwede kayong pumili dito sa taas. Yan, pwede kayong magdagdag o kaya naman dito sa mga naka-encircle natin kumuha. Yan, kaya na pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursonada po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 12, 2023. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September 13, 2023. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa September, yan ay 9 pa rin po tayo dito. At 13 sa ating petsa, 23 pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin itong mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9. 1 plus 3 is 4. At 2 plus 3 is 5. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang gitna. 9 plus 4 is 13. At 4 plus 5 is 9. Ayan, then dito rin po sa bandang baba, 13 plus 9 is 22. Ito naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 22. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 9 plus 4 plus 5 is 18. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 18. Pwede na rin po natin itong matayan yung kombinasyon po natin nakuha dito. 18, 22. So kaya naman po ay 22, 18. Ayan mga idol, pwede na po yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits po yung mga numbers natin, kagaya dito sa kabila, sisimplify din muna natin yung mga yan bago po natin sila isumada. Yan, dito po sa 18, 1 plus 8, yan ay 9. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 9 tsaka 4. Unahin natin yung 9, kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9.
At pwede rin po dyan ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Dito naman po sa 4, ayan, kukunin muna natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po dyan ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong September 13. Meron po tayo ditong 9, 18, 36, 27, 4, 22, 40, 13 at 31. Ganun pa rin po yung gagawin natin. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan mga idol. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin yung 9, 9, 13, 18, 31, at 22, 36. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong September 13. Meron tayong 9, 13, 18, 31 at 22, 36. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito, pwedeng pwede nyo rin po matayin yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, basta kayo na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 12 at September 13. Maraming maraming salamat po.